So yun, good morning mga idol. Magandang araw sa inyong lahat. Shoutout sa lahat ng tinanghali ng gising ngayong araw. Bali, alas 10 na nga pala ng umaga to mga idol. Syempre, maghihilamos muna tayo ng mukha natin mga idol gamit ang ating Kojic soap. Dati, likas kamote yung gamit ko mga idol kaso hindi effective. So yan, niligpit ko muna yung mga pinagkainan ko kagabi mga idol, hindi ko na naayos. Tapos syempre, inom muna tayo ng kape mga idol para kompleto yung araw natin. Magpapalit na rin tayo ng bedsheet ngayon mga idol kasi amoy tuta na tong mga unan ko.
Ko.
Marami nang tumalsik dyan, tumulo mga idol, nalaway baka kung ano iniisip nyo. Sabayan na rin natin ang pagwawalis mga idol. Dami ng alikabok sa ilalim. Hindi pa kasi ako nakakabili ng vacuum mga idol, kulang pa yung budget natin. Dalawang linggo na kasing may tumatama sa ending, alat. Pero congratulations nga pala sa mga tumama sa akin at saka sa mga laging tumataya ng ending. Shoutout sa inyong lahat mga idol. At eto na nga, sabay-sabay nang dumating ang mga parcel ko, patay tayo dyan. Bali, nag-order pala ako sa Rock Bros mga idol ng gloves para sa aking pagbabike. Yan, pwede rin yung pang boxing mga idol. Hindi, solid talaga yung item ng Rock Bros mga idol. Pati nga itong nabili kong bago. Ang ganda nito, akala ko nga may kasamang pera sa loob. Pag bulatlat ko, nako, plastic <laughs> lang pala. Next nating buksan, ito yung pinakamalaki mga idol. Tingin ko ito yung 5 pieces na shoe bag mga idol na order sa akin ni Madam Maribictan.
Tingin.
Shoutout po sa inyo Madam. Ipamimigay niya lang yan sa kanyang mga players. Baka naman Madam, mahugot mo ko kahit tagabitbit lang ng tubig ng iyong mga players. Yung iba dito mga idol galing sa TikTok, padala sa atin ng mga seller.
Per.
Pinapadala nila ako ng libreng item mga idol, tapos gagawan ko siya ng video para i-promote. Kagaya nitong short na to mga idol, Unifit. Ang ganda nito, quality pero mura lang yan. Tsaka itong polo shirt na to para kay Master Cedric to mga idol.
Yan.
Siya nga pala mga idol, dati ako nagtrabaho sa department store ha, kaya marunong ako magtupi ng mga damit.
Idol.
Yan, shoutout sa mga kasama ko dyan dati sa SM North EDSA. Ito pa isang item galing sa TikTok mga idol. Hindi ko nga akalain na ganito pala kaganda to sa personal mga idol.
Idol. Idol.
Sobrang mura lang nito pero ang ganda pala ng quality. Pati nga itong Unifit na short mga idol, 200 plus lang yan.
T.
Ito ipapakita ko sa inyo mga idol, susukatin natin lahat yan. Bali size 45 nga pala tong pinadala sa akin mga idol. Ayan no, tamang-tama lang yung sukat. Hindi siya mahirap bagayan ng damit mga idol. Pati yung short, sobrang natuwa rin ako. Ang ganda ng fitting sa akin.
Kain.
Kahit nga may dala kang galon, kawali, eh bagay na bagay pa rin yung damit at sapatos. Sa mga hindi nakakaalam mga idol, nag-affiliate po ako sa TikTok.
Tos.
Kung gusto nyo makabili ng mga mura at quality na item, bisitahin nyo lang po ang aking TikTok account at i-click nyo yung yellow basket doon, makikita nyo yung mga product na binebenta ko.
Bisem.
Sobrang daming sale ngayong December mga idol. So yan, pagkatapos ko magsukat ng damit mga idol, naligo na rin ako.
Idol.
Hindi ko na nga lang na-videohan mga idol kasi baka maban yung page natin. Yan, tapos nagbihis na ako mga idol kasi pupunta tayo ng phase 2 para kunin yung order natin na itik. Na-upload ko na to sa Reels mga idol eh, kung saan pwedeng mag-order ng itik. Sulit to mga idol, masarap talaga at malambot. PM nyo lang si Ogie Corrales mga Idol, taga rito lang yan sa Bagong Silang Phase 2. Shoutout ko din muna pala yung palagi nagsishare ng aking mga vlog, ah. Yung palaging nanonood ng vlog, yung mga tumataya sa akin sa ending. Shoutout din sa lahat ng bumibili ng mga paninda ko. Lahat ng tumatangkilik ng Coco Pandan. Maraming maraming salamat sa inyo. Mas lalo akong ginaganahan. Hanggang dito na lang mga idol. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!